Mga kalakay, tingnan nyo yung nangyari sa beach namin. Pinaglilipat namin to mga bed kagabi dahil ito'y inabot ng malakas na alon. Kaya ito na naman. Tatrabahuin ko na naman ito. Sobrang hirap na naman to. Bubuhatin na naman to lahat. Kasi binaliktad. Ibabalik na naman sa dati. Ayan mga kalakay, ang nangyari sa bed. Magwi-winter na kasi kaya yun. At saka dumating yung matanda kong amo kasi kaya ito yung ginawa. Ayan. Yung mga kubo namin. Pero yung beach lang namin ang bukod tangi. Yung mga iba hindi naman. Yung mga kapitbahay namin mga beach, wala naman ginalaw. Yung sa amin lang ang meron. Parang nasa Pilipinas din ako mga kalakay, ano. Ayan, yung mga bundok. Ito. Maaga tong mga tao na nagpunta. Mas maaga pa sila sa akin. Eh, sabi nila kung magbubukas na daw. Sabi ko mauna na kayo, hindi pa. Alas 8 pa ako magtrabaho. Mauna kayo, matulog na lang muna kayo dyan sa ano, batuhan. Tawa sila.